Ah, sekarang kami di sini, di kebun. Kita mau tarik itu pokso yang terjun di ano, di parit. Tong, ano nangyari, Tong? Nako po. Walang driver. Buti na lang dito kayo, dito sila nahulog. Eh kung doon sila sa unahan, sigurado. Nako po. So ngayon, hihilain na lang natin, no? Ya, Bang Dodong, dia ano ba? Dia terjun ini. Dia terjun ke bawah. Jadi sudah dia terjun, nah, kita mau tarik naik lah. Nasib muatannya tidak banyak. Ah, buti konti lang yung karga. Kung puno yan, sigurado. Anong gawin natin? Paano to? May tali ba kayong dala? Ah, yaka. <laughs> Ah, ganon. Nako. Sus. Sige, talian nyo lang. Tarik saja ito. Ano, Abdul? Ano dia, ikat? Kau punya tali itu buruk itu. Parang yung tali nyo yan, parang ano, bulok na. Paano na yan? Maputo lang siguro yung paghila natin. Apalagi, tumbang kita tumbang lah itu pokok pondan juga itu pokok, pokok pondan. Jadi kita tumbang. Ah, oke. Okay. Ah, i-try lang natin. Oke, testingan natin. Hila, no? Ay, dito tayo sa baba, sa baba. Di pwede dito. Putol yan. Nakaw. Putol talaga. Hmm. Umuusok na. Nah, tidak boleh ba? Memang tidak boleh itu. Matilah. Ah, sige, tumbahin na natin yung puno. Wala naman pakinabang yan. Ano naman yan? Di yan mabunga. Eh, kung sa Tagalog pa, bakla na yung puno na yan, no? So, ngayon mga, ano, mga kapilingon, mga kabakit, no? Eh, ano na lang, gawa na tayo ng daanan. Gawa tayo ng daanan para mahila natin yung traktor sa baba. So, ngayon yung traktor, nakapaon doon, doon, doon sa puno ng palm oil. Ah, ngayon dito tayo magawa ng mga daanan. Ya ba, tunggus ka dyan, pelan-pelan. Cemana ba kamu ini? Kenapa kamu udah cok batu? Dapat eh nilagyan nila ng ano, ng cok yung gulong para di maganito. Kasi nagkarga sila ng mga palm oil. Yun pala yung handbrake, hindi na masyado malakas. Eh yun, umaatras yan na walang driver.
Samel! Oh, Samel! Eh, jauh-jauh lah kamu di situ, nanti kamu kena. Buti na lang dito sila na ano, na hulog no sa ano. O sa unahan sigurado kasi yung sa unahan sobrang tirik talaga. Busy kayo sa pagbablog ah. Mamaya na kayo mag-vlog. Nako po. <laughs> Yala, tumbang sa ito poko. Nggak ada jalan lain tuh, nggak ada tali. Kamu balik pergi rumah jauh lagi tuh. Bincang-bincang dulu lah kamu situ, malas saya. Oke, gawaan na, gawaan ko na lang ng daanan. Wala nang ibang choice natin, no? So ngayon, linisan muna natin. Dito tayo sa baba magawa ng daan para hindi naman sira yung tractor. Nabaon na yung ulo niya sa puno ng ano, palm oil. Ayan. Hinila na yung ano, palm oil. Tingnan mo, wala namang bunga yan, wala pa kinabang, kaya itumba na lang, no? Kaysa umuwi pa doon sa sa camp, sa barracks. Nako, ang layo. Yan mga diskarte, wala namang pakinabang yan. Uh, yung tali, naputol na yung tali. <laughs> Sayangnya itu pokok kamu tolak, tapi nasib tiada buah itu ano pokok. Oi, ano yan? Daga yan ah. Tikus gitu kaling tikus. Silapas lah ba ito? Kasihan ba ito tikus? Kamu ini. Dia pun cari makan ba ito? Nakahuli pa sila ng ano, daga. Ang liit pa naman sa daga. Siguro yung daga na yan, nag-ano pa yon, nagdede pa yon. Yan, dinaskartihan na lang natin kung paano natin i-ano, no? Kasi hindi naman natin mahila, wala na tayong tali. Naputol yung tali. Hindi naman ito mabigat tong tractor na to. Siguro mga three tons lang. Karga siguro mga one tons. four tons lang siguro to lahat. O saglit, wala, huwag kayong mag-alala. Eh, hilain natin yan. Kahit nandyan pa kayo lahat sa taas, mahila ko pa yan. Ay, mahila. Hindi na pala mahila, wala na palang tali. <laughs> Ay, beginilah kalau kami di camp. Kalau di camp ini memang ramai. Tapi itulah haus kita dengan semandak. Ganito kami sa ano, sa Malaysia dati.
Dati pa to eh. Eh ngayon lang ma-post sa YouTube. I-post ko to sa YouTube to. Uh, para makita din yung mga remembrance natin, no? Yung mga kasamahan natin doon sa Malaysia. Pero yung, yung nakagandahan doon, doon sa Malaysia, eh walang ano, walang magbantay sa atin magtrabaho, mga safety, ganyan. Wala yan. Basta kumakayod ka lang mag-isa doon, kung operator ka lang ng backhoe, ihatid ka lang doon mag-isa, pati helper mo. Eh minsan walang helper, ikaw lang talaga. Ah, tapos, pag uwi mo, ay pagpunta mo ng trabaho, ihatid ka lang doon. Pag uwi, ah, alas singko ng hapon, alas kwatro, bago ka kunin doon. Eh, kahit matulog ka buong araw, pwede kung gustuhan mo, kung gustuhin mo lang. Ang layo ang galing tong backhoe to doon sa ano, sa Block sixteen. Dito nangyari to sa Block, Block one to eh. Ah, Block one, isang oras din tong backhoe nag-travel bago ako nakarating dito. Kasi di naman pwede kung di natin ilabas tong tractor eh. Ito ang para kargahan ng mga bunga ng palm oil eh. Di makalabas yung mga bunga kapag ito ay ma-stranded. So kailangan natin ilabas to. Ah, dito sa baba, gawaan ko ng daanan para makaano siya, makaangat, no. Eh, yung puno, wala na yung puno dyan sa, sa harap. So ngayon, pag may daan na yan, maka, ano, makaahon na yan. Kung di siya makaahon, pwede ko naman itulak doon sa puwit. Muhar! Relax ba ka, Muhar? Jangan kau bising-bising di situ. Keluar juga itu pokson itu. Tulak kamu itu tidak cok itu tayar. Kalau kamu cok itu tayar, keluar sudah itu. <laughs> Ay, kasihan ada si Abang Kaling, si Atong, ah, si Samil, si Eric. Dami-dami kami dito mga ano, mga kabakit, mga kapilingon, no. Eh si ano, yung porma namin, yun ang si Atong, yung ano, medyo matanda na. Ah, yung iba dito, mga sabiter, driver ng traktor, driver ng dump truck. Ah, ito, na-miss ko na lahat to sila. Mga kasabay ko sa inuman to gabi-gabi. <laughs> Kasi doon yung area namin, yung site namin doon, ano, nasa gubat. Rek! Ito lang kau tidak bawa tali, barek. Coba kau bawa tali. Ang ingay naman natin dito, no? Ganun talaga ang trabaho. Buti na lang wala ang nangyari sa kanila.
Pag, pag atras na sa tractor ay nagtingin na naman sila eh ang ano, antulin man na naman daw ng atras. Kasi yung ano, yung tractor na yan, yung handbrake niya, hindi na maganda yung ano, yung ngipin. Kaya siguro hindi masyado na na handbrake, eh, konti na yung nakakagat sa ngipin. Ayun. Siguro pag ano nila, pag karga nila ng palm oil, nag-vibrate vibrate, na nag-pre, nag-pre, nag-pre yung handbrake, ayun, umatras na. Sarili, walang driver. Yan, kunting tiis na lang, makaahon na yan. Abang Dodong ba ito? Siapa tidak kenal Abang Dodong? Kalau Abang Dodong itu mana ada, tidak boleh itu. Abang Handsome Boy ba ito? Terkenal dia kalau di Sinpo. Sinpo Kota Marudu lah, bukan semua. Kalau Sinpo tempat lain dia mana dikenal. Kalau di sini orang kampung pun kenal dia. <laughs> Oo nga, yung dito mga tao dito, eh, lahat ko kilala sa akin yung mga tao dito sa Bongbong, Bongbong Sato, sa Parita, lahat nakakilala sa akin, mga kaibigan ko lahat. Dito guys, kung ano, at tagbunga ng mga durian o mga prutas, naku po, magsawa ka talaga magkain ng mga prutas. Dami mga prutas tinanim ng mga native, mga taong ano, yung pure mga Malaysian. Dami mga tanim sila. Eh, mga kaibigan ko naman lahat, minsan nga, eh, rental pa yung bako magawa ng mga ano eh, uh, anong tawag yan, yung para sa lute nila, mag-level sa lute para tirikan ng bahay. Yan, kaya daming ano, kaibigan ko doon. Yan, katitiis na, gandang daan na, parang inaano na. Parang national highway na. <laughs> Cantik sudah itu Abang Dodong, sudahlah itu. Apalah Abang Dodong ini. Hmm, naik sudah itu. Lambat juga siap ini. Boleh sudah. Ba, naiklah kau Atong, naik. Kayak kejap, kejap, kejap. Saglit lah, apak-apakan mo natin para lalo tumitigas yung lupa. Baka di naman makaahon ang traktor yan. Hindi, kaahon talaga yan. Eh, matiba ano naman yung traktor. Malakas naman talaga yan. Tingnan mo yung gulong, malaki-laki. Ah, siap sudah. Sige, tawag, palan-palan. Ya. Ay, mati engine. Ba't namatay yung makina? Yan. Ahon yan, parang wala lang yan. Tingnan mo si Kuya, oh. Yung si Purman. Yung Purman namin. Yun ang pinakamatagal dito nagtrabaho sa company na to. Siguro mga thirty years na siguro sa dito ng company na to. Mabait yan. Yan eh, tingnan nyo. Ay, labas agad. Wow, parang walang nangyari. <laughs> Parang walang nangyari.
Yan, uwian na tayo. Tamang-tama ito, pag abot sa bahay, alas singko. Sibuti pa sila, uwian na sila. Ako, isang oras pa ako makarating doon sa barracks. Yala, dalawa lang kami. Yala ba, kami pun masih kerja ba ini? Yala, kamu ikut semua lah. A- ako ano, bawa balik yung ini backhoe. Dalhin ko na lang uwi yung backhoe, ha? Oo, dandahan lang kayo. Baka, ano na naman kayo, ba mahulog na naman traktor sa ano, sa bangin. Kayo naman talaga, hindi yung ina, ano, maayos yung ano, traktor. Buti na lang, hindi naman na ano, hindi naman nasira. Bakit lah? Hmm. Bukan. Ano ba ito? Ya, dia di ujung sana. Hmm, kalau dia di sini limpas tadi, memang habis dia. Nasib ini seleko. Jadi dia tidak terus. O, sige na mga kabakit. Uh, ano, thanks for watching. Bye-bye.